Pagong dito ano.
Hmm.
Matibay. Akala ko hanggang doon lang ang tubig.
Abot dito eh, pag ano,
Hindi, dun, akala ko dun pagdating kila nanay, wala na.
wala na.
Ba, pagbaba po yun. Pasok sa bahay yung tubig.
Pasok nga dito sa tricycle eh, oh.
At, eh, last day na ngayon ulit.
Taas din na napasok.
Mm.
Ano, nasa na ba tayo?
Malapit na tayo doon sa pinagtaran.
Lagpas na pala, no?
Anong lampas?
Akala ko yung nasa may, hindi, I mean, lagpas na doon sa kantuan.
Mm.
Boss, ang ilaw mo, makasulo na. Tignan na ko na eh. Balot ko pala.